Tip para hindi makopyright ang ating mga audio sa ating mga content na ina-upload sa ating mga reels. Yes po, pwede po natin gawa ng paraan para hindi po tayo makopyright. So sa video ito po, ay tuturuan ko po kayo ng tip kung paano po natin maiwasang magkaroon ng copyright. Watch this.
So, kunyari ito ang sample natin, guys.
I wanna boom bang bang with your body, yo. We
So, i-click lang natin yung video. Tapos, hanapin natin sa baba yung extract audio. Ayan, i-click lang natin siya. Nag-separate na yung ating audio sa ating video.
gonna rock it up before we take.
Tapos, i-edit natin yung audio effect. So, hanapin natin yung video effect na yon. Ang gagawin natin is, mag-choose tayo ng video effect na gusto natin. So, ayan.
I wanna boom bang bang. I wanna boom bang bang with your body, yo.
So, kayo na ang bahala mag-adjust at magpili ng effect. So, ito na po ang kalalabasan at magiging original na natin siyang audio.
I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you, rock you like a rodeo.
So, sana guys, mayroon na naman kayong natutunan sa akin at paki-like and share nyo na rin po ng ating video para po maturuan po natin ang ating mga kapwa content creator na namomroblema parati po sa kanilang copyright. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.